Volume, volume. <laughs> Doon namin magaling mag-experience sa dito, dito, dito ka ba na motor. Ay, di songkong. Okay. Nawag na ako? <laughs> Hindi kumaya. Pumirik. <laughs> Ay, di so. Ay. Grabe. Ah, grabe hirap. Ah. Hirap. <laughs> Kaya ito, ito yung mga pinagdadaanan natin, no? Mahirap din. So, super linis ng ilog, no? Ang ating tinawid. Ha? Naga-scrabble ta na. Grabe ka tang karga. So, thank you sa biyaheng pagtawid ng ilog. <laughs> Ah, grabe. So, ayan, payak na pamumuhay. Simpleng buhay ng mga tao na ating madadaanan dito. Sobrang lamig ng panahon, no? Ma'am.